Yun, pinapaalam mo sa tatay.
Oo. Pero hindi kasi lahat kaya yan eh, di ba? Yung unaunahan ng takot.
Yes. Correct.
Matagal kayo?
Nag-usap po. Pero 3 months.
Hindi, naging kayo. Nung naging kayo.
Yung official.
Ah, maiksi lang.
Opo.
3 months lang. Anong pinakamabilis mong relasyon?
Kasali na yung ligawan dun.
6 months ata. 6 months.
Tapos hindi na na-renew.
Hindi na, kasi contractual. <laughs>
Ikaw, Kim, ano pinakamabilis mo? May mga months-months ka lang o taon lahat taon?
Wala, mahaba yung sa akin.
Ay, mahaba yun sa'yo.
Mahaba ang taon! <laughs>
Ano yung pinakamaiksing taon? Pinakamaiksing taon.
Ano, 4.5 years.
Wow.
Oh, tagal. Tagal.
Yung sa'yo, Bong, mahaba.
<laughs> Mga ano?
Mga ilang taon?
Mga hindi, buwan din, buwan.
Mahaba yung sa'yo.
Mga siguro maiksi lang.
Ah, maiksi lang.
Mga 5, mga ganyan.
Sila. Sa'yo, mahaba din.
Mahaba yung sa'yo?
Yung iba kasi halos di ko na maramdaman.
Bakit?
Ah, araw lang?
Ha?
Araw lang?
Araw?
Anong pinaka-maiksi?
Oo.
Hindi ko masabing maiksi kasi minsan parang wala naman. <laughs>
Ah, wala.
Ah, pinaasa ka lang?
Wala label.
Oo, yung parang... At saka hindi mo masabing mahaba o maiksi kasi nakatago.
Oh, taguy. Taguy
Oh,
Ah,
yung kanila eh.
tago yung...
tago yung relasyon nyo.
Di ba? Wala naman nag-out sa akin na, di ba?
Oh, tago.
So nakatago siya. Parang yung pinipigil mo lang parang ipit na ipit ka na sa sitwasyon na hindi mo maintindihan.
Oh, paano lang kayo lumalabas?
Oo nga.
Ang hirap nun, no?
Ha?
Paano lang?
Paano kayo lumalabas?
Yung ano nyo? Paano nyo pinapak...
Actually, bihira siya talaga.
Ah, bihira talaga eh.
Ang hirap nun.
<laughs> Oo, hindi.
Ang hirap talaga yung
Nakatago lang lagi.
Kaya minsan nakakainggitan yung tagal na nila, no?
magtago.
Hmm.
Pero, sa totoong buhay, ang daming bading din na ang hahaba ng relasyon.
Ang talaga, yes.
Yeah.
Akala nyo lang hindi posible yung mga members ng LGBT community na serious at successful ang relationship. Hindi lang kasi masyadong naikukwento, di ba?
Yes.
Pero napakadaming successful LGBT related relationships na hanggang ngayon ang bubuo ng mga pamilya, di ba?
Open na open sila.
Di ba? Madami, napakadami, napakadami, napakadami din.
Si Kalad Karen!
Yes,
Yes,
Ikakasal
ikakasal na.
oo.
ngayong September sa London.
Kasal. Oo. Kasal, yes.
Bugoy?
<laughs> Issue.
Hindi ko maintindihan. Tito Boy? Ah, si Tito Boy, ang haba ng relationship niya.
Tito Boy, oo, yes.
Oo.
Si Bugoy.
<laughs> Hindi ko maintindihan. Kasi
Tito Boy.
Kasi nagtanggal ka ng mic.
hindi ko maintindihan. Tito Boy, Tito Boy. Tito Boy, Tito Boy. Hindi ko parang kung nagra-rap ka. Luwagan mo kasi itong ano mo. Sabi ko sa'yo.
Maluwag na yan.
Tito Boy.
Pero maraming salamat dumating ka rito. Alam ko ang dami mong ginagawa. Di ba? Nagpapunit ka pa ng sedula kanina. <laughs>
<laughs> Andres Bonifacio.